So mayong hapon, mga idol. So karon, mga idol, atong buhaton is kaning butong, mga idol. Atong subaon, mga idol. So nakakita ko ani, mga idol, sa reels na pod, mga idol. So atong sundugon, mga idol. Tilawan nato unsay lami anang butong nga sinugba, mga idol. Let's go. Sugba na nato, idol. Ito ka. Na kuha na sa kalayo, mga idol. Piti-piti gud siya, mga idol. Na. Tawa, mga idol, sinugbang butong. Ato ara nang gisundog sa gawas, mga idol, no, gawas nasod. Kaya nakita na ko sila nag reels reels og sinugbang butong. Musuon pud ta oy, Pilipino gud ta.
Banat ko kaon.
Idol di, di ba?
Ano?
Init, mga idol, init. Init siya, mga idol. Lami siya, mga idol. Sinugbang butong. Karon ba ko try ani, mga idol? So ano nato ni sa gisundog nato ni sa reels, mga idol, kita na ko, mga idol, basta Thailand. Isugba ginako na siya, mga idol. Mapay isa, mga idol, oh. <laughs> Di na ko tubok ang video, mga idol. Ngayong hapon, thank you for watching. Bye bye.